Nag-security guard nga tayo ngayon mga tropa sa event ng tourism mga kakosa. So yun nga mga tropa, ngayong araw nga magagard nga tayo mga tropa sa school natin. May event kasi mga tropa yung tourism, kaya nakuha tayong guard dito mga kakosa. Yun nga pala outfit natin mga tropa, at andito na nga tayo sa bahay ng tropa natin. Dahil kasama natin sila mga tropa, syempre mag-outfit check muna tayo dito mga kakosa. Mukha talaga tayo mga tropa, tulok dito eh. Tapos ayun nga mga tropa, yun nga yung mga kasama natin mga kakosa, si Speed, tsaka si Kalbo mga tropa. Syempre mga kakosa, bago tayo mag-guard mga tropa, magte-training muna tayo dito mga kakosa. Tapos ayun nga mga tropa, dali-dali na nga din kami dyan umalis mga kakosa dahil maaga din yung call time natin. Nakakulo nga sila dyan mga tropa, tas tayo dyan, nakabasura concept tayo dyan mga kakosa. Yo, sobrang angas natin. Tapos ayun nga mga tropa, pamaya-maya nga mga kakosa, andito na nga din tayo mga tropa sa school natin, sa exact. Hapon nga pala niyan mga tropa, alas 3 nga pala yan mga kakosa ng hapon. 3:30 kasi mga tropa yung call time, kaya 3:31 tayo dumating.
Yan, dito na nga tayo. Pre, ano, si Speed! Speed!
Tapos ayun nga mga tropa, nakita nga din natin dito si Mel, si mga iba natin mga tropa, tsaka mga klase natin mga kakosa, andito din, nagagard din kasi sila mga kakosa, tapos yung iba magkokol. Pamaya-maya nga mga kakosa, dinistino na nga tayo dyan mga tropa ng mga tourism. Tapos tiningnan nga namin dito mga kakosa, yung posisyon ng mga tropa natin dito kung saan nakadistino. Tapos ayun nga mga tropa, dyan nga siya nakadistino, parang bugok lang eh.
O, single ka ba pre? Ako din eh. Hey, Mr. Po!
Tapos ayun nga mga tropa, nagkahiwa-hiwalay nga tayo ng mga tropa natin dyan, no, para mga kupal ses. Nakita ko nga di sa tropa dito, magko-colors, mukhang aso. Honored night nga pala yan mga tropa. Celebration nga pala yan mga kakosa ng mga pumasa mga tropa ng board exam. Tapos yung mga graduating mga tropa, celebration din nila yan mga kakosa. Event nga pala yan mga tropa ng tourism. So yun nga, nakita nga natin mga tropa natin dito, yung serious na serious mga kakosa. Tapos dito nga tayo mga tropa, nakadistino, sobrang ganda ng pwesto natin mga kakosa. Amoy basura. De, joke lang mga tropa, wala namang amoy yon mga kakosa, kaya okay lang. Tapos yan no, yung tropa natin na yan, no, nilalapitan pa tayo mga kakosa, nagpapapicture. Kaya sabi ko, wag ka muna magpa-picture, mamaya na lang tropa. Idol na idol kasi tayo niyan mga kakosa eh. Tapos nakita nga din natin yung isa pa natin dito ng tropa, yo, sobrang pogi, oh, kamukha ni Poe. Mukha ni Poe mga kakosa, eh, napakaangas oh, may baril pang hawak, parang bugo. Tapos shoutout nga pala kay tropa, yo, kasama natin sa destino mga kakosa, kami magkakasama kasi dito eh. Tapos ayun nga mga tropa, pamaya-maya nga dumating na nga yung mga guests mga kakosa sa mga No, may mga dumadating-dating na nga mga kakosa kahit papano. Tapos habang mga tropa dumadating sila mga kakosa at pumapasok sila, tamang tambay lang tayo dito mga kakosa, tamang time lapse. Tapos ayun nga, pamaya-maya nga mga tropa, pumwesto na nga tayo dito mga kakosa at mag-a-assist-assist na nga tayo dito mga tropa ng mga anino. Ay hindi mga tropa, yung mga dumadaan mga kakosa, at pag tinanong tayo mga tropa, tuturo lang natin mga kakosa, yun lang gagawin natin dito, tsaka e-FT lang tayo. Syempre mga tropa, habang nakatayo tayo dito mga kakosa, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa'yo, Ron De Lemente! Ang sarap mo din, tropa. And shoutout din sa'yo, Tin Constantino. And shoutout din sa'yo, Jabez Dayaw. And shoutout din sa'yo, Maria De Guzman. Salamat sa suporta. Shoutout din sa'yo, Raven Bontalyaw. Salamat din sa suporta. Sa mga gusto nga pala, mga tropa, magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dito sa vlog no na to, mga kakosa. So yun nga, mga tropa, hanggang matapos nga, mga kakosa, yung event, ganyan lang ginagawa ko. Tumatayo, tsaka umuupo-upo lang ako, mga kakosa. Yan, nag-aabang lang tayo, mga tropa, na magpakain. Tapos dito nga, mga kakosa, magsisimula na nga dito yung event, mga tropa. Tapos dito nga, mga tropa, tapos na nga mag-perform, mga tropa, yung color. Kaya nakabalik na yung mga tropa natin na to, mga kakosa, yo. Gustong gusto magpa-picture, banas na banas na ako, mga tropa, mukhang mga kupal. Tapos dito, mga tropa, tamang upo lang tayo, mga kakosa, naghihintay lang tayo, mga tropa, na magpakain dahil gutom na nga din tayo, mga kakosa, sa mga part na yan. Nakakagutom din kasi, mga tropa, nang walang ginagawa eh. Tapos ayan nga, mga tropa, nakita nga din tropa natin dyan kambal na mukhang minion. Tapos nakita nga natin isa natin dyan tropa, mga kakosa, yo, gutom na gutom na, mga kakosa, nangangagat na yata. Tapos congrats nga pala kay Ma'am Ruth. Regional top notcher nga pala siya, mga tropa. Napakagaling talaga, mga kakosa. Kaya kung ako sa inyo, dito na kayo sa exact, mga tropa. Tapos nakita ko nga din dito si Ma'am, oh, sobrang angas, mga tropa. Nagpapa-stolin pa eh. Napakabait nga pala, mga tropa, ng teacher namin na yan eh. Tapos pamaya-maya nga, mga kakosa, kumain na nga tayo dito, mga tropa. Sa wakas, yun no, tamang FT lang. Paldo na naman, mga tropa. Tapos ayan nga din si Mels, mga kakosa, yo, busog na din si Mel. Tapos dito si Kalboy, tamang pasikat pa. Di naman dito waiter, nagpapasikat na naman. Pasikat ka na naman, boy.
Pre, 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 ako din.
Woo! Agis mo, agis mo.
Next year tayo naman.
Agis mo, agis mo.
Next year kami naman yung ano, papasa dyan. Next year. Kami naman gagraduate tsaka makakapasa ng board exam.
Ako yung magtatapon next year.
Hindi, ako. Ako.
Tapos dito nga mga tropa, tapos na nga dito, tapos walang humpay na pa-picture na naman mga kakosa, mga tropa natin dito para mga uto eh. Tapos ayun, thank you nga pala kay Dave sa tourism at head security, A ka muna. Tapos ayun nga mga tropa, salamat nga pala mga kakosa sa panonood. Syempre, bago yan, A ka muna, bye-bye. Rar.